Yo, what's up mga kasyot? Ito ang ating unang pagbabalik na upload na ating mga vlog, no? So ngayon mga kasyot, itong picture na to ay kuha nung unang gabi na dumating ang ating pinsan at ating tiyahin na mula Australia. Sabay-sabay kami nag-dinner dito. Ang nakaputi mga kasyot, yan si Daniel. Ang nakaitim naman nakatabi niya, yan si Matthew. At sa likod na babae nakatingin sa ating camera, ayan si Tia Lorna. Sa likod ko si Kuya Pong. At ito naman ang unang picture na hinahanap lagi nila si Coco. Umaga sila binisita, no? Kinab- At ito na nga mga kasyot, kinabukasan inagyaya si Daniel at Matthew na kami pumunta ng Ormoc City sa Robinson Mall. Ayan, tuwang-tuwa nga tayo mga kasyot, no? Dahil uh, sabi nila isa-shopping daw kami. Pati si Titing ay napapa-peace out bigla. At ayun, si Agaw ang kaming kasama na laging joker. Ayan, yes lang ng yes, walang no, no, no. <laughs> At ito mga kasyot, dito sila nag-withdraw muna bago kami mamili. Uh, yun, nag-aantay yung mga bodyguard sa likod. Oh. Andiyan si Ace, Titing, si Agaw, Coco, Kuya Pong. Ayan, nag-aantay sila. At ito na nga mga kasyot, ah, tamang lakad lang kami. So naghahanap kami kung saan kami makakabili ng aming mga gusto. At ayun, may go signal na nga yung mga pinsan natin na manlilibre, no? At mabilisan lang mga kasyot, no? Mabilis lang kami nakapili ng aming mga nabili.
Go. Unsay mo masulti go?
Kaya ito, nagpasalamat na si Agaw.
Na napalitan ka. Unsay masulti mo? Ha? Sige mo tingog kay tanawon diya ni ni Uncle Mark. Ha? Thank you from out thank you to Daniel and Matthew. Thank you very much. <laughs> Tingna, happy birthday. Tingna, happy birthday. Ha? Eh, ikaw kay gipalitan man ka. <laughs>
At ito mga kasyot, yung time na inaantay namin na mabayaran yung aming mga pinamili. Ayan, habang uh, kami nasa counter. Ito yung unang lunch namin sa Ormoc City, dun sa may loob ng Robinson, kasama si La Daniel, Matthew at Tia Lorna. Pagkagabi nun mga kasyot, no, bumisita si Papa sa kanila at sila Hazel. At ito kinabukasan mga kasyot, second day nila sa Leyte. Ayan, at uh, pumunta sila sa bahay namin, kila Papa. At nag-ihaw si Papa ng manok. Ayan, naglitsyon siya ng native na manok. Tapos ayan, nandiyan kami. Maaga pumunta sila Daniel at Matthew. Ayan, sila Kuya Pong, Coco, Kagaw. At nagkaroon nga kami ng konting salo-salo doon, no? Pinaramdam lang namin sa kanila yung uh, traditional na boodle fight dito sa ano, Pilipinas. At ayan, si Agaw, oh, bigla na lang napaihaw yung uh, malapit na maluto ang uh, isda. Ayan, paypay gaw, paypay gaw.
At sa wakas mga kasyot, luto na ang ating isda na tinimplahan ni J L. Nilagyan ng palaman sa tiyan, no? Ayan, at sinerve na nga ni J L. Ayan, may konting picture sila Daniel at Matthew. At ready to attack na nga tong mga kasamahan natin dito, no? Ayan, no, si Agaw, napapasignal na. At ayan, ready na lahat, no? Bago yan, eh, dinasalan muna namin para ano, may bless muna. Tapos si Titing na yung nag-lead, ayan, papakamot pa si Ace, nagbubugaw-bugaw pa ng langaw, no? At ayun, tapos na nga, edi attack na. Wala na, di na patatagalin to mga kasyot, no? So ayun, at nagkamaya na nga lahat. Pati na rin si Matthew, napakamay at napasawsaw na sa mahiwagang sauce ng uh, ginawa ni J L, no? At ayan, ayun, kain na na. Ayan, umatak na nga sila Daniel at Matthew, si Agaw. Ayan, syempre, di patalo si Agaw, eh, no? Wow, Agaw, ang sarap. Ayun, talaga namang hindi maarte itong dalawa, si Daniel at Matthew, no? Dahil naturuan nga sila ng uh, Filipino style na pag-uugali. Naturuan sila ni Tia Lorna. At ayan mga kasyot, uh, talagang sarap talaga kumain pag ganyan, no? Kakamayan. Sabay-sabay, madami. Ayan, si Coco, ah, si Titing, inupuan ng Titing tsaka ni Kuya Pong, eh, no? Si Matthew, ah, non-stop nga talaga sa pagsubo at talagang yung manok na ano, native yung tinitira nila, no? Siyempre, kumain din sila ng isda. Medyo mapula-pula pa ngayon sa ano, eh, malapit sa tiyan ng isda dahil nga eh, minadali na yung pagluto. At ayan, syempre, ako na rin yung final ano nito, finishing, no? Tapos na sila lahat. Bali, andyan ako para tumapos ng laban. Ayan, no? Talagang inupuan ko na eh. Then, syempre, torno ko na eh. Ayan, no? Mm, sarap. At ito mga kasyot, ang picture namin sa bahay nakasama si Kuya Gino. Ayan, bago kami umalis sa bagong destinasyon. Gagala kami niyan. So ito nga mga kasyot, pumunta kami sa Barangay Tagbubunga, Villaba, Leyte dahil uh, may tinuro si Kuya Pong at Tagaw na pinupuntahan nila lagi dito sa beach na to. So may bilyaran dito, may basketball court at may volleyball. Ayan. So dito kami sa bilyaran tumambay, pampalipas oras lang para naman ah, hindi maboring daw sa bahay si Matthew at Daniel. At ayan, tumigada na nga si Matthew. Ayan, tignan natin kung papasok. Ayun, pinlessing lang. At ayan, si Daniel eh, natawa na lang sa tira niya. At ito na nga, si Daniel naman babanat. Ayan, simpleng tira lang, di ba? At ayun mga kasyot, talaga namang natuwa kami nag-enjoy dito. Tapos uh, di nyo lang nakita, may mga beer kami dyan na in-order. Tapos konti mga chichirya. Ayan, medyo ilang oras din kami tumambay dyan mga kasyot, no? Talagang nalibang kami sa uh, paglalaro. Ayan, tuwang-tuwa nga yung dalawa, si Daniel at Matthew, dahil sa mga laban, no? At ayan na nga mga kasyot, eh, maganda naman yung tira din ni Daniel dyan. Tignan natin. Ayun, no?
Talagang pampalipas oras eh, pampawala ng boring. At dito nga, seryoso natitira si Agaw. Gagayahin daw niya si Efren Bata. Ayan. At siya nga si Efren Baba Reyes. Ayan. At tignan natin. Dodoblehin pa niya yan. Ayan, oh. Hmm, seryoso eh. Kaya alam mo, lalaban ng ano eh, Southeast Asian Games na si Agaw. Ayan. Tapos si Daniel, tumira na naman. Yun nga mga kasyot, eh, talaga na mga first gala to namin kaya tuwan-tuwa kami. Tapos pagkatapos namin magbilyar mga kasyot, konting inuman, pumunta kami sa lugar nila J L. At ayan, kumuha sila J L ng uh, fresh buko dahil gusto daw uminom namin ng buko, <laughs> no, kami. At ito mga kasyot, kinagabihan, uh, kami pumunta sa isang party, isang disco party mga kasyot. May piyesta malapit sa aming barangay at aming ang pinasyal yon. So panoorin nyo na lang to sa part two mga kasyot, no. Bali, inumpisahan ko lang sa part one yung unang gala namin. At ito, part two, makikita nyo yung disco namin, no? Kasama si Daniel at Matthew. So yon mga kasyot, tignan nyo na lang mga picture na susunod na lalabas dito. Salamat. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, uh, comment na lang rin, no, sa aking pagbabalik. Sana ay matuwa kayo. Salamat!